Ang kanyang pamumuno ay naging sukatan ng pagiging mabuting leader, mula sa mga emperador, hari, hanggang sa mga modernong pinuno sa kasaysayan. Ano nga ba ang sekreto ni Trajan? Hindi ito kapangyarihan, hindi ito yaman. Ang tunay na lakas niya ay nasa disiplina, katapatan, at kababaang loob. Hindi siya umasa sa takot kundi sa respeto. Hindi siya namuno sa pamamagitan ng batas lamang, kundi sa pamamagitan ng halimbawa. Para sa kanya, ang Roma ay hindi lamang lungsod, ito ay ideya, isang ideya ng kaayusan, tapang at pagkakaisa. At sa bawat kalsadang itinayo, sa bawat haliging itinindig, at sa bawat sundalong lumaban sa ngalan ng imperyo, naroon ang kanyang diwa. Ngayon, mahigit 2,000 taon na ang lumipas. Ang mga marmol ng Roma ay kupas, ang mga gusali guho, at ang mga pangalan ng hari ay nilamon ng panahon. Ngunit si Trajan patuloy na nakatindig. Ang kanyang bantayog ay dinadalaw pa rin ng mga turista, mga iskolar at mga lider ng daigdig. Hindi lamang upang pagmasdan, kundi upang matutunan ang aral ng kanyang buhay, na ang tunay na pamumuno ay hindi sinusukat sa dami ng nasakop, kundi sa dami ng mga taong pinabuti ang buhay. Ang bawat bansa, bawat pinuno, at bawat mamamayan ay may Trajan na pwedeng tularan. Ang bersyon ng ating sarili na marangal, matatag, at mapagkumbaba sa harap ng tagumpay. Sa pagtatapos ng bawat araw sa Roma, habang ang araw ay lumulubog sa ibabaw ng Tiber River, may liwanag na tumatama sa Trajan's Column. Isang gintong sinag na tila nagpapahiwatig: ang kabutihan ay hindi namamatay. Ang mga imperyo ay maaaring maglaho, ngunit ang alaala ng isang mabuting pinuno ay nananatili. At sa pag-ikot ng mundo, sa mga bagong anyo ng kapangyarihan, ang aral ni Trajan ay muling bumabalik. Ang pinuno ay hindi ipinapanganak sa trono, kundi sa paninindigan, serbisyo at tapang. Kaya't habang tumatagal ang panahon, isang tinig pa rin ang maririnig sa mga guho ng Roma. Ang tinig ng emperador na sundalo, ang tinig ng taong minahal ng kanyang hukbo, ang tinig ni Trajan na nagsasabing, ang tunay na lakas ay hindi sa pananakop, kundi sa katarungan.